Hi guys! Good morning. Lalabas na naman kami ni Andre. Samahan niya din ako sa first gig ko. Wow, first gig!
Interview lang.
Interview. Wala pa. Kasi no, nagbaon kami kape, tapos yung sapatos ay yung black shoes, tapos ang dami namin baon. <laughs> Sandwich, chips, tapos chocolate. Ay. Anong oras na?
7:11.
Yan, tapos na yung interview ko. Nagkape kami ni Andre dyan, oh.
Smoothie.
Smoothie. Sorry, di pala kape. Nasa, ano, Katy Berry. Katy Berry.
Yung pangalan ng drink.
Eto. $9. Basta doon sa dulo yung ano, kung saan ako nag-interview. Solid.
Oh, 11:59 yung bus, yung train natin.
11:59 daw yung bus.
Yung train.
Yung train. Ito lang yung interview na sobrang medyo nag-formal ako. So, semi-formal. Nagdala pa ako ng black shoes para safe. Kasi, 'di ba sa Pilipinas, kailangan naka-formal ka na mag-i-interview. Dito, Diyos mio, pasok ka lang. Pagandahan lang ng damit. Parang ganun.
Pamahalan.
Hindi pa mahalan nga. Kasi maganda lang tignan. Mas maganda pa yung forma niya sa akin. Dito tayo sa liwanag. Ako mauna. Mas maganda yung forma niya sa akin. Kung ganyan lang forma ko, siguro. O, ikot, ikot. Yan o. Nike on Nike on Nike. Pag ganyan siguro ako mukha kong, ano, hired na ako. Ako nga din, pakita mo yung itsura ko para makita nila na mukha nga akong kawawa. Oh.
Parang kawawa, maganda naman.
Maganda nga yung suit ng mga kaklase ko. Wow, kaklase. Oh. Dito tayo dahil may sasakyan.
Mais naman.
Ito yung suot ko.
Ang init, tara na. Yung sunblock ko. Nawawalan na ng bisa. <laughs> Ah.
Natakot. May train pala sa taas doon. Okay, bye-bye. Kinakain na namin yung mga baon namin. Ito yung baon namin. Hindi na kami nag-lunch. Ayan, si Andre. Plano namin mag-lunch doon sa McDo. Kaso, ang tagal na. Nag-download pa ng app si Andre, ganon. Tapos parang ayoko na pala kasi ang mahal. Yun lang, yung may baby. Joke lang, <laughs> bye-bye. And nandito na ulit kami sa Cobblebank. <laughs> Nakakahiya kita.
Ito lang eh.
Pauwi na kami.
So, take natin yung gym.
Wala pa nga tayong pera. Pag may pera na tayo.
Pauwi na kami.
Pagod na ako. Sakit na ng ulo ko.
Mukhang hindi ako makukuha doon sa job interview. Oh well, on to the next one. Bye-bye. Ano pong laman?
Raspberry, strawberry, blueberry, yogurt, saging.
Doon sa Uninia ng
The country's top universities have taken a hit on the global stage. The University of Melbourne is now the only Australian institution.
New way to treat Alzheimer's.
Okay, ang daming pagkain ngayon.
Rescuing those cell connections could in turn rescue memory loss and basically reverse the disease.
Meron kaming tokwat baboy na parang sinigang. Ay, parang sinigang.
We in our own team to have something in proof of principle again within 5 to 7 years.
<laughs> Tokwat baboy na parang sisig, tapos sinigang. Tapos nagluluto si Antoy ng pares.
Very motivated and think about the people that are affected, and we're determined to do what we can.
Tapos meron pa kaming ribs.
We can't promise, but we can promise that we're going to try.
The only missing piece now is developing a drug to preserve those connections.
Tapos meron kaming shake.
And the team says that is already underway.
The Yes campaign enlisted some star power as it pushes for votes from Australians in the UK.
Let's go 100 kilos. <laughs> Almost there.
Former Prime Minister Julia Gillard speaking in London as campaigners look to shore up overseas
Almost.
Pakita mo.
votes.
Go, go, go. Mukhang mainit ya.
Happened yet, but I can say in the past little while that maybe things aren't going like to go.
Oh! Parang adobo. Oh, next. Pero pares yan.
We're working hard day in, day out to make sure that London delivers the overall result we want to see as an overall yes result.
Oh, ito, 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 ito. Yun, no.
More than 15,000 people, including Australian citizens.
Sinigang, gang, gang.
They're going to start this up.
Okay, crew, we're back overhead.